drive through kami ng ano yung magdo. It's a baby. Ano tayong tayo guys? ay okay, sola kami sa Taichung, dito kami sa New Taipei. kung ano tayo sa ano guys sa Paypayan. Tempo. temple, na tayo na mountain. di itan. no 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 oh. No. pa excited? yow open window naman, naisan kaniya open window. hame hame So guys, eto, eto, yeah Yan. Eto. Akyat na tayo ng uh, ano ng Look at dinosaur there. Uy! <laughs> Did you see the dinosaur tent? There. go up. There, there. Ayan guys, dinosaur. Oh, here! Ayan guys, ang dinosaur. Ah, ayan na. Oh. Yay! Yeah, yeah the, look at the big dinosaur. Ayan. Kita din yung man, Taipei 101 dito guys. Ayan. Ayan, ang dinosaur. Ito merong nakasulat. 194 steps. Going there. Yan, let's go guys. B, okay. you hold it. You hold it. Okay. Guys, ayun yung tayo sa ang wala. Hmm. Kita mo ba? eh wait guys. Ayan, ang Taipei 101. Ay, mas mahi. Mas mahirap dito mong lakad, guys. Dito mas madali. Ito yun yung mga matatanggap, guys. May ganun silang tungkod. nakakapagod. <laughs> Ilan step pa lang. Guys, <laughs> ilang step pa lang ako. Pagod na ako. Guys, nakakapagod. <laughs> oh. <laughs> <laughs> Guys, may 63 step pa. Guys, ang maririnig yung background music is <laughs> yung hingal namin. <laughs> Yun ang background music natin ngayon. <laughs> oh my God! Buti na lang mahangin, oh. Yes, <laughs> baby. Mama ang pababa, hindi na siya ganun. Masakit na. Hindi <laughs> natin sure. Guys, ito na lang. Ito na lang. Ayun na. Dito na tayo. Dito ba? Check natin yung view ko, Ayun yung view. dito na tayo guys yun ating tempo pasok tayo mamaya sa loob guys tira muna natin yung ano mga food kasi balak namin bumili bibili muna tayo tapos iya atang dun ganun iya si ma itang si Meron silang mga ano guys, 180. Ang souvenir ganyan. Oh, 332 guys. Ang ganito. Ang ganito. Mas meron din mga food dito. Ayan, may mga food din siya guys. Ayan, may mga kumakain din eh. Oh. Come on, let's go guys. sa sa loob. Sa sila? Punta. Ay, there. Dito sila guys. Yan, ganito dito sa loob ng temple. What's that? What's that? Tignan ko I got everyone, so it's oh. Get it guys. Then the Jenny. Then the The Jenny. Mm. Then this one, you sila inside. Oh, inside tong sila. Ah, meron na siyang laman sa loob, guys. Then this, then put inside. Then oh. this lucky bag. this pang mo. ka ng 30 NT ganon. pwede ka ng komunhan ito. Yes. And then, kasi ang kapalit daw ng guys, yung hinulog mo is ah, pera, pera nito. Pera nitong ano. Kuku, kuku. Kuku, tawag nila guys. Pwede Pwede kanyang bigyan ng lucky money. Ganyan. guys, ano, ay maghuhulog ka ng pera dito, tapos papalitan niya yung pera ganun. Yung dito siya, hindi kayo pang dito siya. How much? Para mabigyan tayo ng lucky money, guys. It's here, yung yoy. eh. Kaya pang coin? Ah, okay. Ah, dito tayo, guys. Mama! Mama! Yan. Kuko tawag nila guys. Eh. Ayan. Hulog tayo ng coins guys. Dito. Tapos, bibigyan ka niya ng coin. Papalitan niya ng coin guys. Yan. One MP. Yan. Tapos, pwede mo siya ilagay dito guys. Yan. Yan.

Nilagay nila sa ano, guys? Ayan. Plastic, ano. yeah Tapos yung plastic niya, guys, meron din nakasulat. Ayan. Nakasulat dito yung si Kuku yan. Ito yun, guys. Kuku kasi tawag nila dito. bigyan ni Ann kay Mama, guys. Ayan. Ang lucky money. <laughs>

okay tayo ng isa, guys. One lang, ano. Dito naman tayo sa loob, guys. Ay, may mga nag-aatang. Eh. Mga food, ganyan.

有点，有点、yeah, yeah,，有点，有点。再见，爸爸那边。再见，你拜拜。 naga ipon ni business ni pang naga ka yung business ka ipon niya business card case niya niya naga niya nadi ka nuhulog nila yun ang Oo, tayo yan, tayo na. yan. Tignan natin yung view guys, pakita namin sa inyo mga vendor machine din dito. In case na mauha kayo, ganyan. Nani pa? Sabi. Here. Kasi maimit lang, guys careful, Tan. Be careful. Ayan ang Taipei 101, guys. Ayan ang view. Taipei 101, guys. Ayan. Pag dito, guys, maganda na kayang din siguro yung guys eh? Sige, yung paypay -pay na. Ang daming paypay. -pay, ang daming paypay -pay yan. Taas tayo ng mountain. Ang kakaganda ng view. Ayan din sa ilan, guys. Pasuot ng spiderman Spider-Man. Tingnan natin dito sa ano uh, guys. Bandang side. Ayan ang view dito. Ang um, dami nagpapahinga dito guys. Meron din silang ano, uh, mini store. Ayan dito. Ayan dito. Ayan dito, dito sa side guys. Tayo na tayo guys. Siitan wa ng candy. Naga rice. Hmm? Here, <laughs> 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 hmm? Okay. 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 Guys, atang i-papaypay ni Edison tong food doon. Tapos later, pwede na natin kuhanin. Yun na, hiko. Guys, let's go sa taas din na natin. Mapares ko daw dito eh. Kan, kan. Come on. Saan ba tayo? Andito? Dito ba? Ay, huwag na kayo, ugasan ko yung kamay niya.

Hi <laughs> guys. Hi guys. Hi daw guys. Though, guys. <laughs> Be careful. Cici ba Cici baby. He. Ba. <laughs> tanya, tanya. na tago niya yung bag ni <laughs> <laughs> Tara sa taas guys. Kunin ah uh, natin 'tong nakuha nating coin kanina. Tapos kunin natin yung pagkain na inalay natin. kan ka natin yung inalay na Edison, guys. What? Narinong so, Ito, oh. guys. Ngayon, marami din nag-aalay na ano. Iba. Yan, yeah, ito yung sa atin. And then, let's go. Oh, we'll put back. Gusto ko yung bubak. Hindi mo dahil sa diba eh. Kasi ninyo yung mga detalya nung ano. Bubong nung ano. Temple. Ang ganda. ya ikut yang satu yang satu yang yang itu good. Ya. Mau ya pag magkasalungat, guys it means uh, ang sabi ni Kuko is yes pero pag magka, magka same lang ganyan same na side, is a no okay okay na yan guys nagkasalungat hindi natin alam kung anong inas na eh okay la it's time to go down <laughs> yan pababa naman na tayo <laughs> feeling ko hindi siya masakit guys pag pababa Pilitan kayo sa gabi na. Sagad na pilitan. Mas okay guys pag bumaba. Hindi siya ganun na ano. Na, na, nakapagod. Hmm. Dami pa rin ma-outlet guys. Hmm. Sa si, baby. baby. And this is a sensitive. I'm to the this isnya da. Wait, wait. Hindi pa na tutulog, guys. Eh. Sa minamahal namin, dumating tayo. Nakisama naman siya hindi naglulukô. Kasi sarap ng hangin dito. Oh, ang tarik ko. You walk, you walk inside. Tan, walk inside eh.

Like oh, in the city. Guys, look dinosaur. Yan pa pa tayo? Yan na oh, ang dinosaur oh. That's him. Um, ganda ng ano uh, city. I like the dinosaur. Yes. Hiya there. Meron pa din guys. Hiya there. Mm -mm, there. Wow. Minnesota. Cute. Mm -mm. It's nice. nice. Oh, mama gun. Yeah. Cute. coming here? Hey, wrong here. Take us to the i a I'm parking. Parking, parking Okay. Because, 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 more because, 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 Why because, because, Why i love a few.